Hindi ka nagkakamali. Ang satellite na ito ay literally winawasak ng sobrang lakas ng gravitational force ng Saturn. Dahil nahulog siya sa low Earth limit ng Saturn, unti-unti itong nadurog sa maliliit na piraso dahil sa grabidad. At ngayon, ang mga pirasong ito ay dahan-daang humihiwalay at umiikot sa orbit ng Saturn hanggang sa mabuo ang napakalakas na Saturn ring. Ayon sa mga scientists, millions of years ago, wala pang singsing si Saturn. Meron lang itong isang espesyal na satellite na may diameter na halos 400 kilometers, halos puro yelo ang laman. Pero, destined na talaga ang kapalaran ng satellite na ito. Dahil sobrang lapit ng orbit niya sa Saturn, hindi niya kinaya ang malakas na gravitational pull. May invisible boundary kasi sa paligid ng Saturn na tinatawag na low Earth limit. At kapag lumampas ang isang satellite sa hangganang ito, automatic, dudurugin siya ng Saturn. In the end, nag-break ito into pieces, umabot sa 170,000 billion tons of ice na nagkalat sa orbit ng Saturn. At dahil sobrang bilis ng paggalaw ng mga debris na ito, in just a few days lang, kumalat na sila at nabalot ang buong Saturn. Noong 2004, nang dumating ang Cassini spacecraft sa Saturn, sobrang nakakagulat ang nadiskubre. Imagine, mas malapad pa ang Saturn ring kaysa sa mismong planeta, pero ang average thickness nito ay 20 meters lang. At sa loob ng ring, may mga ice na halos kasing laki ng satellite na umiikot din sa orbit, kaya nagkaroon ng malalaking puwang na parang hati-hati ang ring system. 13 years nag-explore si Cassini hanggang sa bumagsak ito sa mismong atmosphere ng Saturn. Ang last data na pinadala niya ay nagsabi na ang ice crown na ito ay patuloy pa rin bumabagsak sa Saturn sa bilis ng ilang tonelada per second. Maybe after a million years, mawawala na completely ang ring ni Saturn. Pero right now, sobrang swerte natin dahil nasasaksihan natin ang eternal battle ng gravity at centrifugal force na nagtatago sa paligid ng Saturn.